Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang araw mga minamahal kong mga kababayan. Muli nandito na naman po yung lingkod Epifaniolabrador sa ating programa ang Civilian Anti-Crime Group Epifaniolabrador. Uh, siguro ay nagtataka ho kayo, no? Kami ho'y papunta ngayon sa Tagum City. Ah, hinihintay lang ho natin yung ating mga kasama sapagkat uh, meron po kasi tayong aasikasuhin doon. Uh, nag-usap-usap po kasi ang ating mga kasamahan dito sa Civilian Anti-Crime na kami mismo ang mag-iimbestiga sa mga taga Davao. Pupunta po kami ng uh, pagdating po namin ng Tagum, pupunta po kami diretso ng uh, Davao City na kung saan ho ay mismong iimbestigahan ho namin. Meron po kami pupuntahan doon ng mga sinasabing mga dating membro pa ni Quiboloy. Ah, uh, alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, nakaka nakakaano kano, nakakaawa ho itong mga sumasaksi ho para ho sa katotohanan, para ho mabunyag ho yung mga katiwalian, kahayupan ni Quiboloy, na kung saan ho ay tinatakot ho ni Quiboloy, ano? Gamit ho yung kanyang uh, kapangyarihan, gamit ho yung kanyang impluwensya, gamit ho yung kanyang mga uh, kapartido o mga kaibigan na maimpluwensya ho dito sa ating bansa. Kagaya ho ni Rodrigo Roa Duterte. Oh, ayan na, dumating na pala yung ating uh, sundo. Uh, pakisabi, uh, hintay lang ha. Uh, oh, mga kababayan, uh, para ho sa akin, ano, nakakaawa ho. Uh, nabalitaan ho namin na Uh, nagsalita ho itong si Digongyo, maging itong si Quiboloy, na kung saan tinatakot ho yung mga taong ito na pumupunta ho, o pumunta doon sa Senate hearing na kung saan ho nagla-, naghayag ho ng mga katiwalian, kasinungalingan nitong ni Quiboloy. Sa lahat ho ng kanyang pang-aapi, pang-aabuso gamit ho yung kanyang uh, sinasabing pagiging pastor o pagiging uh, religious leader o pagiging founder ng uh, reliyong ito na kung saan ginamit niya ho para magpayaman lamang, para mang-abuso sa ating mga kababayan. Ngayon, mga minamahal kong mga kababayan, nakakabahala ho kasi tiyak ho na nasa panganib ho ang uh, sitwasyon ng ating mga kapatid na ito na kung saan nagpahayag ho ng mga katotohanan para ho makatulong ho sa pag-iimbestiga ng ating Senador Risa Hontiveros. Ah, nakakalungkot lamang ho mga minamahal kong mga kababayan sapagkat uh, alam ko ho gagamitin na naman ho ni Quiboloy yung mga tauhan nitong ni Digongyo para ho takutin itong ating mga kababayan na wala hong kalaban-laban. Eh, alam nyo naman ho na sa buhay ho natin ito, lalong-lalo na po dito sa Pilipinas, alam ko po mga minamahal kong mga kababayan na napakadelikado ho ng mga katulad nila Quiboloy, nila Digongyo, ah, na kung saan ho may mga mga alaga ho silang mga hayop, mga demonyo na kung saan handa hong pumatay para ho sa kanila. Yan po ang nakakalungkot mga minamahal kong mga kababayan. Nakakalungkot kasi unang-una, magagamit nila Digongyo na naman yung kanilang mga tauhan para pumatay, manakot, nang sa ganun ho ay hindi ho maihayag ng ating mga kababayan yung uh, iba pang mga katotohanan na dapat ho malaman ng ating mga kababayan. Uh, pero ganun pa man, naniniwala ho tayo, no, na siguro naman hindi ho pababayaan ng uh, ating uh, Risa Hontiveros o ng ibang mga senator yung ating mga saksi. Siguro pwede silang ilagay sa witness, witness sa uh, protection, ano? Ano anong tawag noon? Yung tinatawag nilang uh, uh, basta yun na yun. Ang hirap kasi pagka na, nawawala na sa dila natin. Uh, kaya dito ho sa aming pupuntahan ngayon, sisiguraduhin ho namin na marami ho kaming uh, matutuklasan tungkol ho kay Quiboloy. Ha? Sa aming hong pupuntahan ngayon, sisiguraduhin ho namin mga minamahal kong mga kababayan na marami po tayong matutuklasan na dapat pa hong malaman ng ating mga kababayan at ano At bakit ganyan siya ka-impluwensya o kung ma- ma-impluwensya dyan sa Davao City at kung papaano niya napapaniwala yung mga kababayan natin. Sa pagpunta po namin doon, eh, panalangin niyo ho kami dahil alam niyo naman ho na hindi ho basta-basta ang susuungin ho ng inyong lingkod. At naniniwala ho ako na uh, kalooban ng Diyos, eh, makakatulong ho tayo sa iba pang mga dapat na malaman ng ating mga kababayan. Pero ganun pa man, tulad doon na sinasabi ko, eh, siguro ho ito na ho talaga yung pagkakataon, panahon na papanagutin na ho ng Diyos si Quiboloy sa kanyang pagpapanggap bilang anak ng Diyos, na kung saan ho ay ginagamit niya ho yung kanyang kaalaman, kanyang karunungan sa Biblia o kanyang pagpapanggap para ho yumaman at siyempre para makapang-akit ho ng mga tao na susuporta ho kay Digongyo. Kasi tulad doon ng sinabi ko, lahat ho ng mga supporter, lahat ho ng mga membro ni, ni, ni uh, Quiboloy, obligado po na bumoto, ha, sa mga Duterte. Solid ho yan. Buong buo ho yan. Isa-isa ho yan sa pinag-uutos. Ayon ho sa ating natuklasan, isa ho yan sa pinag-uutos ho ni Quiboloy sa kanyang mga miyembro na dapat solid silang lahat na sumuporta uh, kay Digongyo dahil uh, magkakaroon sila ng malaking benepisyo na kung saan ito palang si Digongyo ay tumutulong para ho mait mapatapos yung pinapatayo ni Quiboloy na yung uh, mas malaki sa arena na hanggang ngayon ay hindi pa mapatayo, mabuo-buo. Kaya nga itong si Quiboloy ay siyempre ginagamit niya hong pananggalang ngayon itong si Duterte sapagkat alam niya na kapag si Duterte ay naging pananggalang niya, maraming pwedeng gawin sapagkat napakaraming connection, lalong-lalo na ang kanyang anak ay nasa posisyon bilang Vice President ho ng ating bansa. Kaya sana ho ay hindi pa rin magwagi ang kasamaan. Sana ho ay magwagi pa rin ho ang katotohanan, magwagi pa rin ho ang uh, hustisya para ho sa ating mga kababayan na naghahanap po ng katarungan. Ah, kaya mga minamahal kong mga kababayan, isa lang ho ang aking masasabi sa inyo. Sana ho ay sana ho ay uh, magkaisa tayo para ho makamit ang ating mga kababayan yung hinihingi po nilang hustisya. Manalangin ho tayo na sana ho eh mabigyan na ho talaga ng katarungan at mapanagot na sila sa kanilang mga kasalanan. Ang hirap pagka walang stand, talagang kaliwat kanan lang ho yung hawak ng ating uh, uh, cellphone. Ha? Nangangawit na ako. Pero okay pa, okay mga minamahal kong mga kababayan. Uh, para ho sa akin, ano, Kahit pa ho siguro sino pa ang pumrotekta dito kay Quiboloy, eh, sa tingin ko kapag Diyos na ang gumawa ng paraan, Diyos na ang humanap ng uh, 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 paraan para papanagutin sila, walang magagawa kahit pa itong si Rodrigo Roa Duterte o itong si Sara Pilate. Ha? Kasi sabi nga ng Biblia, napakahirap kalaban ang Diyos. Kapag kalaban mo ang Diyos, nako, kahit sino pang Poncio Pilato ang tawagan mo, lapitan mo, wala kang magagawa. At tiyak na talagang mananagot ka. Ha? Tiyak na talagang papanagutin ka ng Diyos na makapangyarihan sa lahat na kung saan hindi mo pwedeng bayaran, hindi mo pwedeng uh, utusan, hindi mo pwedeng takutin, hindi mo pwedeng, 'di ba? Katulad ng ginagawa nila Digongyo sa mga tao, sa mga mga huwes, sa mga abogado, mga saksi na kayang-kaya nilang takutin. Pero pagdating ho doon sa hukuman ng Diyos, wala ho silang magagawa. Alam niyo po kasi mga minamahal kong mga kababayan, kinakailangan na ho talaga na papanagutin na sila sa kanilang mga kasalanan, sapagkat matagal na nilang inabuso ang kanilang kapangyarihan, ang kanilang mga salapi na kung saan ginagamit nila sa kademonyohan. Nararapat na ho na sila ay papanagutin sa kanilang mga ginagawang hindi maganda, hindi lamang sa mata ng ating mga kababayan, maging sa mata ho ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya isa lamang ho ang aking masasabi, na kapag nakapanagot na ho sila sa kanilang mga kasalanan, siguro ho'y maiibsan na ho yung uh, hinagpis, galit, lungkot na nararamdaman ho ng ating mga kababayan. Kaya sana ho, manalangin ho tayong lahat na sa pamamagitan ho ng uh, ginagawa ho ng uh, pag-iimbestiga ng Senado, eh magkaroon na ho ng kalutasan. Ngayon, dito naman ho kay Bato de la Rosa, mapapansin niyo ho sa kanya, ibang-iba po yung kanyang uh, <laughs> kilos, pananalita o, o galaw ha? Sa isyu ho ni Quiboloy. Kung makikita niyo po mga minamahal kong mga kababayan, napaka uh, ano ho, napaka-aktibo ho ni Bato at ng iba pang mga senador dyan na maka-Duterte nung si Senyor Agila ho yung iniimbestigahan o pinapanagot sa kanyang mga kasalanan. Pero pagdating ho dito kay Quiboloy, para ho sila <laughs> pakitang tao na lamang ho yung ano ni Bato. At syempre alam ho natin na talagang baka nga inuutusan na ni Duterte itong mga Mga alipores niya na kunyari eh, sumusuporta sila sa mga biktima ni, ni Quiboloy, pero ang magiging uh, kakahantungan nito malamang ho ay mapupunta rin ho sa pagsuporta kay Quiboloy. Uh, alam ko ho, mga minamahal ko mga kababayan, malakas ho ang loob ni Quiboloy na uh, hindi sundin, ah, hindi sumunod sa pinag-uutos ho ng Senado dahil malamang ho talaga at sa malamang sa malamang marami hong lalabas dyan ng mga tao na magiging uh, sangkot sa kanyang mga katiwalian. At syempre, doon din po natin matu- mapapatunayan at matutuklasan ho ng ating mga kababayan na talagang gamit na gamit ni Digongyo itong si Quiboloy, lalong-lalo na pagdating ng eleksyon dyan sa Davao City at sa buong Pilipinas, dahil kalat na rin ho yung kanyang mga membro na, na, na naluloko niya o napapaniwala niya sa kanyang mga kasinungalingan. Kaya malamang ho, hindi po ito pababayaan ng mga Duterte kahit pa ito'y demonyo, kasi unang-una, magagamit nga nila, mapapakinabangan nila. Sayang yung boto ng ilang libo. O sabi nga ni Quiboloy, ilang milyon na daw yung ano niya. Ah, ilang milyon na daw yung membro niya. O siyempre, hindi, hindi ho siya hahayaan ng mga Duterte na kung saan eh, nakakatulong ho siya sa mga ito. Pero ganun pa man, mga minamahal kong mga kababayan, sa kabila ho ng lahat ng uh, uh, pagpapakampi ni Quiboloy kay Digongyo, na kung saan alam naman ho natin kung gaano kademonyo, eh naniniwala pa rin ho ako, ha, na tulad doon na sinabi ko kanina, binabalik-balik ko natin dito, na kapag Diyos na talaga ang uh, gumawa ng paraan, wala silang magagawa. Kaya mga kababayan, na pasensya na ho kayo kung medyo hindi ko po nasasalaysay sa inyo ng maayos yung ano ngayon. Pero dahil nga po sa unang-una, kahit po may nararamdaman ako dahil naka-schedule na nga ho yung usapan namin na mag-iimbestiga kami doon sa Davao City. Oh, kaya sana ho ipanalangin nyo rin ho ang inyong lingkod na walang magawang uh, kasamaan ang uh, mga kalaban natin sa inyong lingkod, Epifanio Labrador. Muli po, tulad ng sinasabi niyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.